Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Guys, use magic in a sentence. Magic sarap. Use Eden in a sentence. Ah. Ebet Eden et Ebet Eden. Ebet Eden et Ebet Eden. Tama ba?
Adan yun eh. Ngunguha ka lang naman sana ng gulay. <laughs> Takbo hanggat may lupa. <laughs> Pagkamalan siyang ano, pulis.
Sir, maningil ko sa pamasahe, sir. O, sa may pagkabalo na to, ani? At tanawa lang sa ticket, sir. Makita na sa ticket, sir.
Hindi siya marunong magbasa.
Kaya makita, sir, sa pagkakuha na ninyo yung ning bangag-bangagan.
Oo nga naman. Binutasan eh. Paano yun? <laughs> Kaya matibay. Pati bike. <laughs>
Boss, pakitingin niya yung ano ko, yung metro namin, kung natakbo.
Tignan ko.
Oo.
Ito.
Oo, tingnan mo nga. Ano, natakbo?
Oo, boss, natakbo.
Sige nga, habulin mo nga.
Pinusupo.
<laughs> Oh no! Na, habol mo?
Ikaw nahabol. Ano yun? Aso, lumipad. Sabi. La! La! Nanaginip. Kidaman. Binatibat.
La! La!
<laughs> Bilis ah. 1 plus 1. Hindi niya pa masagot. Oh, sinawsaw ah.
Dinip yun, tapos ito yung
<laughs> Oh my God. Ano problema si ate? <laughs> Nagulat.
Good afternoon, grade 6. Good afternoon, Ma'am Rupa. Welcome to grade 6 Quirino. We are glad to see you today. Okay, please be seated. Okay, so meron ba tayong assignment? Oh, yes, Marquez. Yes, what's your question?
Ano po yung tamang sentence? You may sleep or you may sleep?
You may sleep.
<laughs> Naisahan si ma'am.
Sorry, sorry.
Ganun pa talaga yung kulay ng ulam nila. Oh. May gana ka pa kayang kumain.
No, no.
Bahala ka sa buhay mo.
Dali sapatos.
Pwede na pala yung ganito. Ganito lang pala yung ginagawa. <laughs> Ano kayang meron doon?
Hindi totoo yan.
Hindi naman natin masilip. Ayan o. May lumabas na nainumin. Tinapat niya lang. <laughs>
Mapagbigay.
Ano yun? Ice candy?
Pambihira.
Oh.
Paano mo ngangat-ngatin yan ng lalaki?
Pwede na yan.
Ang laki naman ng ice candy.
Ice candy lang.
Pwede na yan. Ayaw mo ba malaki? Wala, walang maliit eh.
Ah? Okay tayo.
Raptor ah. <laughs> Hindi mo sure kung joyride or kidnap. Ah, tanggalin mo sana.
Manghihingi lang ako sa'yo ng tatlong bagay. Kapag nabigay mo, may free ice coffee ka. Bring me ballpen.
Bring me challenge.
Okay? Bring me 100 peso bill.
100.
Ayun, okay. And third, bring me another 100 bill. Nako. Ayun, nice one. Okay. Kapatid, congrats. Ito yung resibo mo. What? Kung gusto mo na rin ng plastic.
Yun na pala yung pambayad. <laughs> Sinaran. Kala mo ah.
Sorry, sorry.
Mas mautak pala.
Sobrang Latina! Sarap talaga ng babae na to.
Gulat na gulat.
Hayop ka talaga. Ang ganda-ganda mo.
Alkansya ng bunso mong kapatid.
Teknolohiya! Teknolohiya!
Kinandado pa.
What's your favorite sport?
Chess.
Chess.
Bakit?
Chess miss.
<laughs>
Pare, sorry, di ko pa mabayaran utang ko sa'yo. Hindi naman ako makakalimot. Bigyan mo pa ako ng konting panahon para makalimutan ko.
Kulang yung panahon na binigay.
Oh, di ba? Nakakaput. Tayo'y lumilipad. Ako'y iniwan mo. Oh, di ba? Pinagmukha. Ay, ay,
<laughs> Piyok man. iPhone 11. Palang zoom ng ano. iPhone 11. <laughs> Grabe naman yan. First time mo magpalipad. <clears throat> Siya yung lumipad.
Okay, abarte.
Naay martilyo. Gamitig martilyo.
Ah, martilyo.
Dili na bro.
Iuga martilyo, di martilyo.
Sa buhok.
Ay, <laughs> klaro di boy.
Ay, klaro.